Kasi nagtaka ako kanina, no? Yung wifi ko ay, ano, nag, nag-freeze, nag-freeze yung wifi ko. Sabi ko, nag-freeze yung wifi ko, hindi gumagana. Hindi, tinurn off ko yan. Tinurn off ko muna yung wifi ko. And then, tinurn on ko ulit kasi, kaya ko tinurn off kasi, minomonitor ko yung live ko dito sa aking, sa isa kong cellphone. Wala akong nakikitang live ko. Yung live ko, hindi ko nakikita. Wala, wa, yung live ko, wala doon sa aking page. Doon sa timeline ko, wala. Wala akong nakikita. Sabi ko, saan napunta yung live, livestreaming ko, di ba? And then, nung tinurn off ko itong wifi, tinurn off ko siya, pagkatapos tinurn on ko, nag, nag-refresh ako, no? Nag, nung nag-refresh ako, chinek ko, chinek ko ulit yung, yung livestreaming ko. Ayan, nandiyan na sa aking timeline, pero, ano siya, flag na kaagad. Kanina, nung hindi pa ako nagre-refresh, hindi pa siya flag. And then, nung nag-refresh ako, chinek ko siya, nandyan na yung livestreaming ko. And then, nung nandyan na yung livestreaming ko, ano, chinek ko muna yung professional dashboard ko. Kasi, minomonitor ko talaga kung flag ba yung live ko o hindi. Then, pag-check ko ng, ng, ano, ng pro, uh, profile recommendation, wala pa, hindi pa siya flag. Saglit lang, ilang minuto lang siguro, binalikan ko yung professional dashboard, ay, ayun, flag na. Pag may napansin akong mga comment na pasok sa, sa spam, ay pinapadelete ko naman, di ba? Pagkatapos ako, ingat na ingat ako sa sinasabi ko dahil alam ko naman yung mga, yung mga salita, yung mga comment na flag. Marami na akong live na hindi pumapasok yung minutes views. Pero yung, yung livestreaming, kapag na-flag kayo, huwag niyo munang burahin kaagad yan kasi papasok yan. Then kapag uh, after sixteen hours o kaya twenty-four hours, twenty-four hours, yung sa akin kasi, namomonitor ko after sixteen hours, minsan twenty-four hours, no? Then, kapag na-check niyo na na pasok na yung minutes view, saka nyo burahin yung livestreaming nyo na na-flag. Saka nyo siya burahin. Kapag na-flag ang livestreaming nyo, huwag kayong magpanic na burahin nyo yan kaagad, ha? Dati, nag, nag, nag-chat ako sa Meta Support Team. Tinatanong ko kung bakit yung mga livestreaming ko, halimbawa yung livestreaming ko kagabi, hindi naman na-flag yung livestreaming ko. Bakit? Hindi nadadagdag yung aking, yung aking, ano, yung livestreaming ko kahapon. Minsan nakakakuha ako ng, sa isang livestreaming ko lang sasabihin ko sa inyo, para malaman nyo, para magkaroon kayo ng idea. Once a week lang ako mag-live. Once a week lang talaga. Pero, kapag nag-live ako, isang beses lang ako mag-live sa isang linggo. And then, yung, yung isang live ko na yon, walong oras. Kasi, dati, walong oras ako nagla-live, no?
Sa walong oras ko na live na yan, nakakakuha ako ng seven K. seven K na minutes view. So, isang live ko yon siguro sa inyo, sa uh, isang linggo nyo ng live yan, no? Kung araw-araw kayong nagla-live, uh, one, once a day nagla-live kayo araw-araw, baka nakakaipon kayo ng seven K minutes views sa isang linggo. Pero ako, nakukuha ko lang yan sa isang araw lang. Sa isang live ko lang yan, ha. Then, minsan, hindi pumapasok. Imposibleng hindi pumasok yun, di ba? So, nakakatamad na. Pero, siguro, hindi ko matandaan kung dalawa o tatlong beses na nangyari sa akin yan. Yung hindi pumapasok yung minutes views ko. And then, nung una, pinapalampas ko lang siya. Hindi ko siya pinapansin. Pagkatapos, ang ginawa ko, nag-live chat ako kay support team. Sabi ko, bakit hindi pumapasok yung minutes views ko? Sayang naman yung pagod ko. Hindi naman na- na-flag yung livestreaming ko. Sabi ko, gano'n. Then, uh, ang sinasabi nila ay, nalilate daw o kaya naman, minsan sinasabi nila sa akin na baka hindi ko daw na-publish yung aking livestreaming. Kasi pagkatapos natin mag-live, di ba, itatap natin yung finish. Ngayon, yung finish na yon, baka hindi ko daw tinap yung finish. Hindi ko daw, hindi ko daw na-publish yung aking livestreaming. Sabi ko, imposible yun kasi hindi naman, hindi naman magpo-post yung livestreaming mo sa timeline mo kapag hindi mo tinap yung finish, di ba? Paano mapupunta sa timeline mo yung livestreaming mo? Paano yung magpo-post kung hindi mo na-itap yung finish, kung hindi mo, kung hindi na-publish, di ba?